Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Batas ito ng langit at panuntunan ng lupa na maniwala sa Diyos at kilalanin ang Diyos. At ngayon, personal niyang gagawin ang kanyang gawain sa panahon na nagkatawang tao ang Diyos, isang tiyak na magandang pagkakataon upang makilala ang Diyos. Nakakamit ang pagbibigay kasiyahan sa Diyos sa pundasyon ng pag-unawa sa kalooban ng Diyos, at upang maunawaan ang kalooban ng Diyos, kinakailangan na makilala ang Diyos. Ang kaalamang ito ng Diyos ay ang pananaw na dapat magkaroon ang isang mananampalataya. Ito ang batayan ng paniniwala ng tao sa Diyos. Kung walang ganitong kaalaman ang tao, sa gayon malabo ang kanyang paniniwala sa Diyos at nasa walang laman na teorya. Kahit na ito ay kapasyahan ng mga tao na tulad nito na sundin ang Diyos, wala silang nakamit. Ang mga aalisin ay ang lahat ng mga walang nakamit sa daloy na ito. At sila ang mga tao na gumagawa lamang ng pinakamababa. Alin mang hakbang ng gawain ng Diyos ang inyong maranasan, dapat kang samahan ng isang makapangyarihang pananaw. Kung walang katulad ng ganitong pananaw, magiging mahirap para sa iyo na tanggapin ang bawat hakbang ng mga bagong gawain dahil hindi kaya ng tao na ilarawan sa diwa ang mga bagong gawa ng Diyos. Lampas ito sa pagkaintindi ng tao. At kaya kung walang pastol na gagabay sa tao, kung walang pastol na nagsama ng tungkol sa mga pananaw, hindi magagawa ng tao na tanggapin ang bagong gawain na ito. Kung hindi kayang tanggapin ng tao itong mga pananaw, sa gayon, hindi niya matatanggap ang mga bagong gawain ng Diyos. At kung hindi kayang sundin ng tao ang bagong gawain ng Diyos, sa gayon, hindi kayang intindihin ng tao ang kalooban ng Diyos at pati ang kanyang kaalaman tungkol sa Diyos ay mawawalan ng halaga. Bago tuparin ng tao ang mga salita ng Diyos, dapat niyang malaman ang mga salita ng Diyos. Iyon ay ang maunawaan ang kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan lamang maaaring matupad ng tiyak ang mga salita ng Diyos at ayon sa puso ng Diyos. Dapat itong taglayin ng lahat ng mga taong naghahanap ng katotohanan at ang proseso na dapat maranasan ng lahat ng mga taong sinusubukang kilalanin ang Diyos. Ang proseso ng pagkilala ng mga salita ng Diyos ay ang proseso ng pagkilala sa Diyos at ang proseso rin ng pag-alam ng gawain ng Diyos. At sa gayon, hindi lamang tumutukoy sa pag-alam ng pagkatao ng Diyos na nagkatawang tao ang pag-alam ng mga pananaw, ngunit kabilang din ang pagkilala sa mga salita at gawa ng Diyos. Mula sa mga salita ng Diyos, ang mga tao ay dumating upang maunawaan ang kalooban ng Diyos. At mula sa gawain ng Diyos, dumating sila upang malaman ang disposisyon ng Diyos at katauhan ng Diyos. Ang paniniwala sa Diyos ay ang unang hakbang sa pagkilala sa Diyos. Ang proseso ng pagsulong mula sa paunang paniniwala sa Diyos tungo sa pinakamalalim na paniniwala sa Diyos ay ang proseso ng pagkilala sa Diyos at ang proseso ng pagdama sa gawa ng Diyos. Kung ikaw ay naniniwala lamang sa Diyos alang-alang sa paniniwala sa Diyos at hindi naniniwala sa Diyos upang makilala ang Diyos, sa gayon ay walang katotohanan sa iyong paniniwala at hindi ito maaaring maging dalisay. At gayon, ito ay walang duda. Kung sa oras ng proseso na kung saan nadarama niya ang Diyos, unti-unting nakikilala ng tao ang Diyos at ang kanyang disposisyon ay unti-unting magbabago at ang kanyang paniniwala ay unti-unting magiging totoo. Sa ganitong paraan, kapag nakakamit ng tao ang tagumpay sa paniniwala sa Diyos, ganap niyang makakamit ang Diyos. Malayo ang pinagdaanan ng Diyos upang maging tao para sa ikalawang pagkakataon at personal na gawin ang kanyang gawa upang magawa siyang kilalanin ng tao at upang makita siya. Ang pagkilala sa Diyos ay ang huling epekto na makakamit sa katapusan ng gawain ng Diyos.
Ito ang huling kinakailangan ng Diyos sa sangkatauhan. Ginagawa niya ito para sa kapakanan ng kanyang huling pagpapatotoo at upang sa wakas at ganap na makabalik ang tao sa kanya. Magagawa lamang ng tao na mahalin ang Diyos sa pamamagitan ng pagkilala sa Diyos, at para ibigin ang Diyos, dapat niya makilala ang Diyos. Hindi mahalaga kung paano siya naghahanap o kung ano ang kanyang hinahangad na makamit. Dapat niya makamit ang pagkilala sa Diyos. Tanging sa paraan lamang na ito makakapagbigay ang tao ng kasiyahan sa puso ng Diyos. Tanging sa pamamagitan ng pagkilala sa Diyos, tunay na maniniwala ang tao sa Diyos. At tanging sa pamamagitan ng pagkilala sa Diyos, tunay niyang igagalang at susundin ang Diyos. Hindi kailanman tunay na susunod at igagalang ang Diyos ng mga hindi nakakakilala sa Diyos. Kabilang sa pagkilala sa Diyos ang pagkilala sa disposisyon ng Diyos, pag-unawa sa kalooban ng Diyos, at pagkilala sa katauhan ng Diyos. Ngunit kung anuman itong aspeto ng pagkilala sa Diyos, kinakailangan ng bawat tao na magbayad ng halaga at kinakailangan ng kalooban na sumunod na wala kung saan walang makasusunod hanggang sa katapusan. Sadyang salungat sa mga pagkaintindi ng tao ang gawa ng Diyos. Ang disposisyon ng Diyos at sadyang mahirap para sa tao na malaman ang katauhan ng Diyos at lahat ng sinasabi at ginagawa ng Diyos ay sadyang hindi maunawaan ng tao. Kung ninanais ng tao na sumunod sa Diyos, ngunit hindi nais tumupad sa Diyos, sa gayon, walang makakamit ang tao. Simula ng lalangin ang sanglibutan hanggang ngayon, marami nang tinupad na mga gawain ang Diyos na hindi kayang unawain ng tao.
At kung saan nahirapan ang tao na tanggapin at maraming nasabi ang Diyos na nagpapahirap sa paglunas ng mga pagkaintindi ng tao, ngunit hindi siya kailanman tumigil sa kanyang gawain dahil ang tao ay maraming kahirapan. Ipinagpatuloy niya ang pagtatrabaho at pagsasalita. At kahit na maraming bilang ng mga mandirigma ang bumagsak sa gilid ng daan, ginagawa pa rin niya ang kanyang gawain at nagpapatuloy sa pagpili ng grupo ng mga tao na nais sumunod sa kanyang bagong gawain. Hindi siya nahahabag sa mga bumagsak na mga bayani, ngunit sa halip ay pinapahalagahan ang mga taong tumanggap ng kanyang bagong gawain at mga salita. Ngunit hanggang saan siya gagawa sa ganitong paraan? Baitang-baitang, bakit palagi siyang nagtatanggal at pumipili ng mga tao? Bakit palagi niyang ginagawa ang ganitong kaparaanan? Ang makilala siya ng mga tao ang layunin ng kanyang gawain. At sa gayon, makamit niya ang prinsipyo ng kanyang gawain ay upang gumawa sa mga kayang sumunod sa kanyang mga gawaing ginagawa niya ngayon at hindi gumawa sa mga sumusunod sa kanyang nakaraang gawain, ngunit sumasalungat sa kanyang gawain ngayon. Ito ang tunay na dahilan kung bakit niya inalis ang napakaraming tao. Hindi maaaring makamit sa isa o dalawang araw ang mga epekto ng katuruan ng pagkilala sa Diyos. Dapat na ipunin ng mga tao ang mga karanasan, sumailalim sa pagdurusa at magkaroon ng tunay na pagsunod. Una sa lahat, simulan mula sa gawain at mga salita ng Diyos. Dapat mong maunawaan kung ano ang kabilang sa pagkilala sa Diyos, kung paano makamit ang kaalaman sa Diyos.
at kung paano makita ang Diyos sa panahon ng iyong mga karanasan. Ito ang dapat gawin ng lahat kapag kikilalanin pa lamang nila ang Diyos. Walang sino man ang maaaring agad na makaunawa sa gawa at mga salita ng Diyos, at walang sino man ang maaaring magkamit ng kaalaman sa kabuuan ng Diyos sa isang maikling panahon. Ang hinihiling ay ang kinakailangan na proseso ng karanasan na kung wala ay walang sinuman ang magagawang kilalanin ang Diyos o tunay na sumunod sa Diyos. Mas maraming gawain ang ginagawa ng Diyos. Mas higit siyang makikilala ng tao. Mas higit na salungat ang gawain ng Diyos sa mga pagkaintindi ng tao. Mas higit na ang kaalaman ng tao sa Kanya ay mabago at lumalim. Kung mananatiling magpakailanman na hindi nagbabago ang gawa ng Diyos, sa gayon, ang tao ay mayroon lamang ng kaunting kaalaman sa Diyos. Simula nang lalangin ang sanlibutan hanggang ngayon, dapat ninyong malinaw na malaman ang mga pananaw kung ano ang ginawa ng Diyos sa panahon ng kapanahunan ng kautusan, kung ano ang ginawa niya sa panahon ng kapanahunan ng biyaya, at kung ano ang ginagawa niya sa panahon ng kapanahunan ng kaharian. Kailangan ninyong malaman ang gawain ng Diyos.